Hello, isang mapagpalang panahon. Sana po yung like, share, subscribe niyo po ang video natin. Ito na naman po ang tagapaglingkod niyo, Karunungan Diyos, Ikitinit Martial Arts. Dito na naman po tayo mag-focus dahil sanay na kayo kung ano yung mga sinasabi, ano yung karanasan ko sa buhay. Eh dito na kayo humango sa mga kapwa ninyo na nanonood, nakikinig at sumubaybay sa binabahagi kong kargada dito. So, tapos na tayo kay nanay. Recap natin, 2 taon siya nagwi-wheelchair. So, dahil sa katuruan natin, sa pagbahagi natin ng gamit at pananalig niya sa Amang Maykapal, siya ay nakalakad uli. So ngayon, balik tayo. Dito naman po tayo sa kapatid natin. Tatawagin ko lang Ronald, hindi ko sasabihin ang apelyido. Ito naman po ay iba din ang kanyang ano, nakadepende kasi sa intention. Pero nung kumuha siya mga kapatid, una niyang tinangkilik ay gusto niyang para round protection na kung saan makakadepensa, makakagamot at magkakaroon ng swerte. Pero mas lumakas ang swerte ng kapatid natin si Ronald. Kasi mga kapatid, mula nang nakatanggap siya ng kargada mula sa atin mga kapatid, nakapagtayo siya ng sarili niyang panghanap buhay at hindi basta-bastang naitayo ng kapatid natin si Ronald kasi nagkaroon siya ng tinatawag na manpower. So pag sabihin natin manpower, marami kang tauhan. At ang iyong mga tauhan mo yun ay pinapasok mo sa iba't ibang kumpanya na kung saan ang kumpanya naman ang magbibigay sa iyo ng porsyento para kikita ka. So yun ang kapatid natin si Ronald. At nasubukan niya nitong bago lang na nasubukan niya yung kabal ng gamit. At yun na. Isipin nyo na lang na mula nung tumangkilik siya sa atin, way back 2019 pa rin, nakapagpatayo na siya ng sariling negosyo. Kaya yan ang papatutuo mga kapatid na ang pagtangkilik ng kargada at depensa ay mali yung kapaniwalaan ng mga sinaunang tao na sinasabi nila na pag mayroong kagkargada ay maghihirap ka sa buhay. Kasi ibahin mo itong tagapaglingkod nyo, ibahin nyo din itong karanasan ng kapatid natin si Ronald. Isipin nyo nakapagpatayo ng sariling manpower at ibahin nyo din ang mga kargada na galing dito. Kaya nga tinatawag natin yan ng round protection. Pwede kang makadepensa, pwede kang makagamot, at pwede kang makapaghanap buhay o maghahanap ng swerte. Bakit? Combination yan. Depensa more on Diyos Ama, panggagamot more on Diyos Ama, ang pangswerte ay more on hikalang o more on orasyon ng agila na kung saan mga kapatid, yan ay pagtawag ng yaman sa sanlibutan. Yan. Alam yan ng mga kautol. Ayan, alam yan ng mga haring bakal. Alam yan ng mga kapatid natin, miyembro ng mga hikala agila. Yan. So, Paunti-unti natin yan ipakilala kung bakit meron ganyang klaseng grupo. Yan. So yan po ay itinatag noon ni Commander Aguila, ng original na Commander Aguila, na kung saan kasama yung paghahanap ng, sabihin natin, ancestral dollar o yung mga treasure. So yan, kasama po yan. So again, balikan natin si Bro Ronald. Mula nung tumangkilik ng kargada dito sa atin ay nakapagtayo ng sariling pagninegosyo kung saan nakapagtayo ng tinatawag na manpower services na kung saan, yun nga, yun ang kadahilanan na unti-unting umaangat ang kanyang pamumuhay. At isipin nyo, hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses, siguro mga masasabi ko na mga pang-sampu o pang ilang beses na. Kasi mula nung 2019 hanggang sa kasalukuyan, lagi siyang nagdaragdag ng gamit. Okay? At sunod naman po mga kapatid, yan. Imumungkahi ko naman ito isa espesyal na magiging manggagamot na din balang araw at kasalukuyan nanggagamot na at mas maging malakas na siya sa manggagamot. So sa next vlog ko po yan. So again, sa mapagpalang panahon at sana po tumangkilik na po kayo. Yan. Huwag kayo mag-atubili. Yan. So kung sa tingin nyo ay naghihirap kayo, malay nyo ngayon, mula na magkaroon kayo, o kaya kung kayo tatangkilik sa kargada mula dito, kayo ay maakay at matulungan kayo sa pag-angat nyo sa buhay. Yan, isang mapagpalang panahon. Sana po ay malike at share, subscribe nyo po ang video natin upang masundan nyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ng tagapaglingkod nyo. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli, mga kaibigan.